Marami ka pang kakainin bigas!
Pero kapag may natirang kanin, ano pa nga ba ang pinakamadalas nating ginagawa rito?
Ayoko na, ikaw na lang. Takaw tingin ka eh. Huwag na ako. Sa'yo lang.
Simpleng-simpleng lutuin ang sinangag. Perfect i-partner sa itlog at iba pang ulam. O yung silog meals kung tawagin natin.
Pero bukod sa karaniwang mga kombinasyon, ang kahuwander natin na si Chef Kia may ibibidang mga kakaibang silog meals. Ang bersyon niya ng long silog o yung kombinasyon ng longganisa, sinangag at itlog, tinawag ni Chef Kia na sushilog. At ang tisilog o short for tinapa, sinangag at itlog, ginawa naman niyang lumpia silog. Una munang niluto ni Chef Kia ang sinangag. Sunod na ibinalot sa lumpia wrapper. Saka ipinrito.
Next naman natin gagawin ay ang ating sushi log. So, ang ginawa ko, para meron tayong mold, kumuha ko ng paper cup, tapos binutasan ko siya para makita niyo yung butas sa gitna. Tapos, lalagyan natin siya ng iba't ibang layer ng ating mga sangkap. Tapos, pwede na natin siyang tanggalin. Ito na ang ating sushi log.
Ginamit yung uh, sinangag, tapos uh, yung uh, longganisa, pinaghalo, kaya masarap siya.
Okay yung lasa niya, ah. Sobrang lasang-lasa ko yung tinapa eh.
Dahil nga sa hilig ni Juan sa kanin, talaga namang patok dito sa atin ang mga kainang may only rice at kanin all you can.
Kanin kasi nakakabusog talaga eh, no? Actually, yung unlimited rice, hindi naman to bago, no? Pinangalanan lang na unlimited rice. So sa mga karinderya at kainan sa probinsya nung araw, talagang ang kanin ay kanin, no? Kung hanggang sa maitaob yung kawali, kaldero, no, o yung palayok.
Pero paalala ng National Food Authority, huwag maging takaw tingin.
Kanin is life.
Kung ano ang nasa ating plato, dapat daw ubusin. Lalo pat mahigit sa tatlong kilo ng bigas ang nasasayang daw ng isang tao kada taon.
I-multiply natin siya sa current population of the country, which is uh, one hundred uh, to one hundred four million Filipinos. That is uh, equivalent to three hundred thirty Metric tons of rice. Ang three hundred thirty thousand metric tons na bigas ay kayang uh, pakainin ang buong bansa natin ng sampung araw. Hindi ganun kadali na nandyan kaagad yung ating bigas. So, mga tatlo hanggang apat na buwan uh, ang ginugugol para maging uh, butil ng pagkain sa ating hapagang bigas.